Nawang iro guys. nawang ang iro, guys, mutabang siya guys. O, saan na yung orasa guys? Oh. Alas si or alaon na na ni sa gabi, kadlawan. Untan hour ng guys. Dugi! Oh, kagyot ka cute, kairu, guys. Mutabang niya siya, guys. So, oh, mutabang niya siya kurumbira sa sa PC, guys. So, oh. oh mura sa nice wheel do, guys. Oh, kagyot sa iya, guys. So, oh, tanawa, guys. Tanawa, pagod, guys. Mm Helt -hmm. oh. <sighs> <sighs> produsert. <sighs> <sighs> Mabulig ikaw dogi Ay, dogi Mabulig ikaw dogi Mabulig ka Okay, kids. See, ya, do tao. Do tao siya, guys. Oh, muta